Good morning everyone. Mula sa paglalako ng puto natin, pauwi na tayo ngayon dahil naubos na. Kanina, ang direksyon ko ay mula sa bahay papuntang bayan ng Cuartero. Um, umalis ako ng bahay kanina mga alas otso. Alas otso na, tinanghali ako eh. Kasi nagbantay pa ako ng kapilya. Kaya umuwi ako ng bahay alas dos, alas tres, alas tres sa madaling araw. Yan, nung dumating ako sa bahay, nag hahanda na ako para sa pagluluto ng puto. Ang unang pagluto ko talaga ng puto kanina, alas singko na. Alas singko. Tapos nakatapos ako mga alas siyete. Alas siyete ng umaga. Kaya nakaalis ako ng bahay alas otso. Ah, ah, mga eight, eh, mga eight thirty. Tapos umikot muna ako mula sa bahay papuntang part of Aganan. At wala na! Ubos na! Kaya na, nagagi ko kag. Nagagi ko kayo na, abay ka. Ubos na, pauwi na ako. Buwas naman! Si Isay ang isa sa mga suki ko sa puto. Pag dumadaan ako rito sa kanilang bahay, talagang bumibili yan ng dalawa o kaya tatlo, tatlong balot.
Hello.
Kaya nagtatampo yan paminsan pag dumaan ako rito na wala na akong panindang puto. Nagpasalamat din ako sa kanila dahil isa sila sa tumatangkilik ng paninda kong puto. Ngayon, tuloy natin ang kwento. <clears throat> Kanina, ang nagawa kong puto, ano lang, thirty packs. thirty packs times twenty per pack ay six hundred. Kaso,
Grabe mo, tatay, mag-video, vlog ka tayo, vlog.
may mga kaibigan ako na, ah, may mga suki ako na, um, siyempre, yung suki ko talaga, tumatawad yun. Halimbawa, ang isang, isang daan,
Ay! Ay! Dala, dala ko, dala ko. Hi! Hi! Ano pa ko?
alam mo ito, <laughs> oh, oh, panoorin mo ang aking, ano, ang aking, oh, ang aking video, ay, yung kaibigan ko.
Kasi mo, ano tato niya? Mag-vlog taton din, no? Kaibigan. Ah, hi.
Okay.
Gitay.
Okay, sige.
Saan na ba ako? Ay, yan, balikan natin. Yung nagawa kong puto kanina, tatlumpung balot. Kaya lang, siyempre may mga suki ako na huminga ng tawad. Yung isang daan, anim na, anim na balot. Ay, tatlo sila. Kaya yung
Ados mo ka!
<laughs>
Nabinidyo mo pandalan.
kaway, kaway! <laughs>
Kaway-kaway ka dyan.
Tapos, ibali yung three hundred, eighteen balot yun. Pero, kasi bawat isa, tiga-anim na balot. Kaya bawas na yun sa kita ko. Pero okay lang, ingat ka. Tapos, siyempre, kaibigan ko. At sila ang masugid kong mamimili. Kaya pinagbibigyan ko na. Kaya ang nabenta ko, di bale minus, magkano ba? five hundred ko na lang ata. five hundred plus, hindi na umabot ng six hundred. Kasi bawas na yun ng thirty. Kaya kakaunti lang ang kita natin ngayon. Tapos pagdating sa bayan, buli, bu-, bumili ako ng bigas. Dapat limang kilo ang bibili kong bigas. Kaso, siyempre, kapos tayo sa budget. Kaya apat na kilo lang ang binili ko. Apat na kilo sa tag fifty-three, um, two hundred twelve. two hundred twelve ang halaga nun. Plus yung ano pa, yung asukal pa, yung wash sugar na gagamitin ko mamaya sa ibibinta kong puto para bukas. Kasi yung binili kong bigas kanina, ibababad ko naman yun para sa Huwebes. Ganun lang kasi ang routine ko eh. Ang binta ko, binibili ko ng bigas, asukal, para lulutuin ng mga puto. Kasi kung hindi ko magluluto ng puto, lalo akong talo, wala akong income. Kaya wala akong choice. Kailangan ko talagang magtiis, magtiyaga, para magkaroon ako ng income. Para maitaguyod ko ang aking sambahayan. Kaya ngayon, ini-enjoy ko na lang sarili ko sa pagbablog, pagharap sa camera, habang naglalakad. Kasi mula sa bayan, papuntang bahay, it is almost five kilometers. Kaya para hindi ako masyadong mainip, sinasabay ko ng pagbablog. Kaya sa mga followers ko, sa mga kaibigan ko, sana patuloy niyo akong tangkilikin, panoorin niyo ang mga videos ko. Kung May mga comments kayo, ano mang comments yan, o good o bad, welcome sa akin yan. Sa mga bashers, kung may, kung meron man, welcome sa akin yan. Kumbaga, sinasanay ko na ang sarili ko. Hindi na kasi ako masyadong mahiyain di tulad dati. Ito ang auntie ko. Yan. Si auntie. Kawain dito eh. Oh, si auntie yan. Tiyahin ng asawa ko.
Mm.
Ah, kaya maraming salamat. Sana tangkilikin nyo ang aking videos. Tapos share para para matutuwa. Siyempre pag isang ano, kasi nakakatuwa dun eh. Yung meron kasi akong video na umabot ng thirty thousand view, views. Hindi ko talaga akalain na aabot sa ganun. Biro mo thirty thousand. Nagulat ako. Kasi I don't really expect na ganun karami ang mga viewers ko. Sabi kasi nila, tuloy-tuloy lang. Ah, ganun lang. Ginagawa ko lang na libangan ang ganitong pagbibideo. Kaya once again, I would like to thank you all. May God bless us all.